Hello mga kananays! Naimbag nga rabi tayo aming kakabsat, Rydel's Vlog. So ito mga kananays, nakapag-dinner na ba ang lahat? Kami mga kananays, tapos na nga po pala kami nag-dinner ng aking mga anak. Alas siyete pa lang po ng gabi ay kumain na po kami. At nakalipas nga po ng thirty minutes ay nagutom ulit kami ng aking mga anak. So kaya gumawa po ako ng pancake at tara, samahan niyo po kami gumawa ng pancake ng ating merienda for today. At sinimulan ko na po pala magtimpla ng aking pancake.
Sana all.
Una, inilagay ko po muna yung harina. At isusunod nga po natin mga kananay ang butter. Kung wala naman po kayong butter, pwede rin po ang margarine mga kananay, kung ano man po yung meron sa inyo. At ito nga mga kananay, kung gusto nyo rin pong gumawa ng pancake na katulad ko, so sundan nyo lamang po ang aking ginagawa at napakadali po talagang gawin itong pancake natin. At ito na nga mga kananay, binatol ko na po pala yung itlog dyan, dinarek ko na po pala dyan yung itlog natin. So ang itlog po na ginamit ko ay tatlong piraso. Nasa sa inyo na po mga kananay kung ilang itlog po yung ilagay nyo, dalawa, isa, tatlo, apat, lima, anim, pito. <laughs> At ayan na nga po mga kananay, nailagay ko na po lahat ng itlog at isusunod na po lagyan ng vanilla. So kung wala naman po kayong vanilla, pwede nyo pong lagyan ng asukal. Sa akin po kasi mga kananays, may stock po kaming vanilla, so vanilla na lang po yung nilagay ko. At hindi na rin po ako nagdagdag dyan ng asukal. At naglagay na rin po ako dyan ng tubig na warm water para po matunaw ang ating butter, dahil nga po yung butter na nilagay ko ay kagagaling lang po sa freezer. At kung ganyan na po yung texture ng ating pancake mga kananay, ay okay na po. Pero nasa sa inyo na po mga kananay kung gusto nyo po yung malapot o malabnaw. Pero sa akin okay na po. At ayan na nga mga kananay, magpainit na nga po pala tayo ng ating kawali at lalagyan ko lang po konti ng mantika. Pero nasa inyo naman po mga kananay kung huwag niyong lagyan ng mantika or butter, something ganon. Pero sa akin po lagyan ko po talaga para hindi po dumikit yung pancake sa ating kawali. At bago nga po pala natin lagyan ng pancake ang ating kawali ay halo-haloin lang po muna natin ang ating pancake. At naglagay na nga po pala ako ng pancake dyan sa mainit na kawali. So ayun ito nga mga kananays, agad-agad na naman pong naluluto dahil nga po mainit na ang ating kawali. Sa mga katulad namin magmerienda sa gabi mga kananays, pwede rin pong gawin ito. At sabi ko naman po sa inyo mga kananays, after thirty minutes ay nag-dinner kami. Then nagutom ulit kami. So ang galing kumain ng aming alaga sa aming tiyan. Lalo na yung anak kong panganay, sobrang tumataba po talaga siya. Pero okay lang yan mga kananays dahil nakikita po natin yung mga anak natin na malusog at hindi po sila sakitin. At ayan na nga mga kananays, nakapagluto na po pala ako ng isa kaya nagdagdag naman po ulit ako. At ito nga po pala yung unang naluto at pangalawang naluto. Habang inaantay po pala natin yung ibang niluluto natin, na maglagay na po tayo ng butter sa ibabaw ng ating pancake at asukal. So paulit-ulit lang po natin gawin yung proseso, lagyan ng butter at sugar. Yan po kasi yung pampalasa natin sa ating pancake, butter at asukal mga kananay. So favorite namin ng ating mga anak yan.
Lalo na naaalala ko mga kananays nung bata ako pag pumupunta kami ng peryahan, yan po lagi ang aking binibili. At yan din po kasi yung mura, five pesos or three pesos, pero hindi ko na po alam ngayon sa mga peryahan ngayon. At ito nga na nga po mga kananays, luto na po lahat ng pancake na ginawa ko. So ayan, nakakatakam talaga. At ito na nga po pala mga kananays, nagtimpla din po ako ng cold chocolate. Siyempre hindi mawawala yung cold chocolate sa akin pag kumakain ako ng pancake. So tara mga kananays, kain po tayo and merienda po tayo sa gabi. Thank you for watching. Subscribe my channel and comment below kung, kung saan po nakakarating ang ating video. So thank you po.